Huli na. Kaya naman pala, pag iniikot mo yung mags, may time na pumepreno, may time na maluwag yung ikot. So sa isang buong ikot, may side na pumepreno siya mag-isa. Tingnan nyo ha. Sobrang nipis na ng rotor disc. Sobrang kintab na. So kaya pag pumepreno, <laughs> parang nagkikiskisa na ng bakal. Tapos yung brake pads, ang tigas na. Ayan oh, parang plastic na. Hindi na yung ano eh. Oh. Kintab na rin eh. Oh. Ngayon ko lang to papalitan simula nung mabili ko. Sana may mabili pa tayo. Tapos eto, tingnan nyo. Bingkong, gumigewang siya. Kita sa camera. May part na sumasayaw. Kaya minsan, pag iniikot mo yung mags, pumepreno, hindi yung dire-diretso lang yung freewheeling lang siya na ganyan. Kasi may high spot, may low spot, so gumaganon yan. So pag ni-resurface to, wala na, hindi na kaya. Nipis na niya, no? Parang mga six seven millimeter na lang yata to, five millimeter. Babawasan mo rito. Ramdam mo na sa kamay yung bukol eh, oh. Kala mo yung ano, pressure plate na makintab. <laughs> Sana may mabili pa tayo rito, pang sprinter. Kabilaan na to, para bago na, ilang taon na ulit.